Ay, may bisita kayo.
Bigla-bigla ito.
Ayan si Jepoy. Oh, bakit? Jepoy, nakapasyal.
Pasya lang, ano, bumisita sa Marias.
Oh, yan.
Kasi ano, malapit na yung pasukan ko, baka hindi na ako makano.
Bumisita daw. Ah, malapit na pasukan nyo?
Malapit na. 29 orientation na.
Mm.
Opo.
Oh.
Okay. <laughs> Umupo sa inyo si Jepoy, ah. <laughs>
Tawa. <laughs> Iba ng tawa nun.
Bakit hindi nyo kinakamusta si Jepoy?
Ba't na magamata mo?
Ano, natulog ako.
Bagong gising. Bagong gising siguro.
Tapos nagising ako.
Ayan, magandang gabi po. May bisita po kami. Ayan po si Jepoy, oh. Oh, binisita yung Marias.
Hi. Good evening.
Kuya, may prutas kami.
Oh, ano ko yan?
May prutas kayo?
Wala na prutas.
Oh, sardinas. Dami sardinas dyan.
Oh, sardinas.
Hmm. May natira na lang kaunti doon. Siguro mga 10 sigurong piraso pa natira.
Masarap yung lagyan ng ano, asukal.
Hmm.
Lagyan ng kape. Oh, gatas.
Nung isang araw, namipitas ako.
Kape?
Gatas, hindi kape.
Ay, punta ka doon.
Wala ka. Kumain ako kanina.
Huwag kang mahiya.
Kumain.
Ang inyong abogado ah.
Abogado.
<laughs>
<laughs> Ang daming abogado.
Wow, may santol pa sila sa
Ah, yan. Gusto mo niyan? Nakain ka ba niyan, santol?
Parang ayaw ni Kuya.
Ito yung santol sa
Walang ganon.
ito lang sa akin maliit. Masarap ito eh.
Ah, yan ba gusto mo? Ah, paborito pala niya yung santol.
Opo, santol. Santol Plus.
Bago ka pumunta dito, nagpaalam ka?
Opo, napaalam ako doon sa kabila.
Ah, kailangan lagi magpapaalam ka, ha?
Oo.
Huwag mo makakalimutan, basta nalabas ka ng bahay, papaalam ka lagi doon sa inay, ha? Kung sino yung tao doon para sure. Para hindi ka alam kung saan ka naroon, di ba?
Ah.
Makadalis mo kung saan ka gusto mong pumunta, papaalam ka. Katulad niya, papasok ka. Pagpapasok ka na, o alis na po ako. Hindi ka pa naman pwedeng ano doon eh. Baka ihatid ka ni Lord J. Pagka wala maghatid, ako maghatid.
Oo. Kapag ano, kapag mabais, baka busy siya.
Oo.
Trabaho. Kasi baka panggabi or kapag pang umaga lang.
Oo, kasi maaga, pagka umaga, alas 6, alas 5, ihatid na agad kita. Kung minsan alas 6, na ano si Nia eh, baka pang umaga ka eh.
Sana magkasama tayo. <laughs>
Pwede kayo sabay na pag alis. Kung pang umaga ka, ay baon yan. Hmm. Sabihin ko.
Ano, maawain na ako, maawain. <laughs>
Awayin pa naman yan. Pati bag ibibigay niyan.
Yeah!
Pati, sapatos, uniform, siya yung mag-aral doon. <laughs> Ako na lang maglimas. <laughs>
Yeah!
Hindi, kung nahingin, halimbawa, hingin yung sapatos mo, ibibigay mo naman.
Medyas.
Ha, bibigay mo yung sapatos mo.
Medyas sa kanya, sapatos sa akin. <laughs>
<laughs> Kailangan ibigay mo, gamit mo yan.
Sabihin,
Sasabihin mo doon, sa susunod, ibibili na lang kamo kita.
mayroon may ukay-ukay doon, 50 lang.
Hmm.
Ay, si Russell, kilala na itong dalawa dyan eh.
Tumaba na itong dalawa, madali lang tumaba.
No.
Ano ba na? Ha?
Bakit?
Bakit?
Sa akin parang hindi ako tumaba. Pero hindi manok, walang chance sa <laughs> walang chance sa ba.
Anong gulay ang ulam ninyo kanina?
Ano po, yung sitaw, talong at saka okra.
Oh, sitaw. Yung kakain ka no. Ay, pero wag laging manok.
Chocolate na yellow lang.
Kapag ano, kain kayong gulay. Isda. Hindi ka nakain isda?
Ako napapapa.
Kumakain naman ng isda.
Bakit hindi ka na nakain?
Kumain ng isda.
Baka kain ka kung ano yung nandun pagkain sa mainay. Kainin mo, huwag yung mamimili ka doon. Wala kang makakain paano kung ang pagkain nila doon hindi mo kusunado, hindi ka nakakain.
Wala. Kinakain ko naman lahat.
O, kakain ka. Huwag yung hindi kakain.
Yung hipon nga eh, kinakain ako ng hipon.
Ha?
Yung hipon.
Hipon? Masarap yun ah. Si Russell nga hindi nakain noon eh.
Oh, nakain lang.
Yung bagoong, first time ko kanina yung bagoong.
Bago?
Sarap.
Ah, bagoong ma.
Bago.
At saka lagyan ng karne.
Ah, binagoong ang alamang.
Oh,
Ay, masarap yun.
sarap talaga.
Ano tawag nito? Ay, alam ko yun. Yung, tapos, kulay.
Inalamangan ko.
Opo.
Anong kulay?
Kulay black.
Paborito ng mga Riyas yun. Yung ano? Yung kare-kare? Ha, paborito nito yun.
Ay! Hindi kami nakain kare-kare!
Paborito ni Russell yun, di ba?
Kare-kare.
Ha?
Kami
Ano yung kare-kare?
Oh,
nakain kara!
oo.
Manok!
Kare-kareng.
Di ba nakain tayo na sa school?
Oo.
Kare-karing manok lang. Pero yung kare-kare.
Nung nandun pa tayo sa Muntinlupa.
Hindi pa ako nakain ng kare-kare.
Bakit ayaw mo yung kare-kare ba may bagoong?
Hindi ko po alam.
Tapos kulay yellow? Yun. Paborito niya yan. Tsaka ito yung si Mylene, paborito niya yan.
Hindi ako nakain nun.
Si Nia. Oo, yung baboy na kare-kare.
Hindi ako nakain ng kare-kare.
Tapos may bagoong na alamang. Wow, sarap nun.
Parang
Tapos manghang.
Tapos may gulay.
anong lasa?
Ha? Lasang karne.
Lasang karne. Tapos kapag amoy bagoong, tapos lasang karne.
Hmm. Oo, yun.
Ba't alam ko? Hindi ko pag natali yung kare-kare. <laughs>
Ano ba yung kulay ng kare-kare?
Hindi ko ba?
Kulay ano daw po, itim.
Dilaw. May padilaw.
Itim.
Yung kanina, hindi naman kare-kare. O kare-kare.
Kare-kare.
Aray ko.
Aray ko po.
Ano si aray ko?
Masarap yun.
Bagoong kamo.
Ay, iba yung bagoong na isda ba ang sabi mo?
Bago. Hindi po, bagoong na karne.
Ano yun?
Yun.
Yung alamang ata na karne.
Ano yun?
Yung alamang na karne,
<coughs> Binagoong ang karne siguro yun.
inalamangang gulay na may karne. Nakain ako noon.
Wala namang gulay.
Wala, karne lang.
Ay,
Wala karne.
Ano yun?
Yung sinasawsawan natin dati, di ba may karne yun?
inalamang, hindi, alamang lang yun eh.
Ah, alamang! Alamang!
Nakita mo po yung tatay yung ano dun sa, ano yung ginawa ni Lola na dun sa plastic po.
Dun sa galon.
Ay, nilagay sa plastic.
Opo, dun sa galon.
Ligaw!
Tapos,
Galon?
Ayun nga, alamang.
ang lamang, tapos kinuha, tapos pinirito yung ano, yung kanina, nakatingin pa nga. Pinirito yung ano, yung karne, tapos
Ano yun?
Oh, masarap yun.
pagkatapos, lagyan ng alamang, ganyan, ganyan.
Nilagay yung alamang. Ayun, masarap yun. Ba't di ka nagdala dito?
Ano yun?
Di ko alam.
Mas,
Dapat nagsalita ka kanina.
Pakabot na?
nakain kami noon eh.
Akala ko hindi ko man.
Sarap nun.
Ah, hindi. Hingi ako doon sa inay. Paborito ko yun eh.
Marami pa din.
Marami pa? Wow, marami pa daw. Kala ko yung niluto ni inay, yung kare-kare, yung kulay dilaw. Nilagyan ng sitaw,
Oh, kasi sabi mo kasi may sitaw. Kaya ayun, kare-kare yun.
may puso ng saging, tapos may talong, yan ang lahok noon. Tapos may karne.
Ano yun?
Yun sa kare-kare.
Yung kare-kare.
Ah, kare-kare. Para sa horror.
Horror.
Hindi kami nakain ng kare-kare.
Ah, ayaw nila kasi baka daw ano yun.
Kasi po, nung napinanood po namin, tapos nakain po yung bata. Tapos naging ano,
Shit nga, ayaw namin kare-kare.
Ha?
Ayaw namin kare-kare.
na-addict yung bata ng kare-kare. Pati yung ano,
Kanina dalawa yung ginawa namin kanina. Ngayon siguro yung kare-kare yung ano, yung may sabaw.
Oh.
Opo, yun. May okra, talong, sitaw, may puso,
bataw, patani.
Yun.
at saka ano,
Masarap yun.
Gusto ko ng puso, kuya.
Puso ng saging.
Ayun,
puso ko.
Gusto ng saging! Tapos naging torta. Sarap kaya?
<laughs> Lagyan ng etlog.
Kailan bang pasok mo, Jepoy?
Four.
Mga August 4.
Isda.
Mangangati ka na niya sa manok mo.
Isda.
Huwag kang masyado lagi sa manok din.
magkapapano ka na. Makakapakpak.
<laughs>
Mangangati ka pag ano, marami ka nang makain.
Magulay ka. O, lagi pala, katulad doon, karne ang ulam ninyo doon.
Magkakurot ka.
Kanina, ang ulam namin dito, crab.
Hmm?
Mm-mm.
Crab at saka squid. Hindi ka niwala?
Parang
Tanong mo dyan kay Russell.
Octopus.
Octopus?
Oo.
iba ang octopus.
Hindi, hindi octopus.
Hindi squid.
Squid nga.
Hmm.
Yung parang octopus nga, yung may mga paa marami.
Oo.
Ilan?
Malaki, isang malaki yun eh.
Eh,
8 octopus pala.
Tapos yung alimasag.
Eight yung paa niya?
hindi. Ano lang yan, yung dito mukha.
Dapat lima.
Mukha ba yun?
Ano? <laughs>
<laughs>
Wait, wait, action.
Yung ga dito, sa men.
Ano yun?
<laughs> Hindi ko alam.
Ano yun?
Bunganga.
Paano ba yun? Asan po yung puwet niya?
Wala na yun.
Ha?
Yung kanina kinain ni nanay.
Ayun!
Buntot niya yun.
Kala ko doon yung ulo niya.
<laughs> Hindi yun. Yung ulo niya, di ba, may mga ano siya, may ganyan,
Galamay.
Galamay.
galamay, ganyan. Yun. Parang ganito siya. Ganito. Tapos dito yung ano niya, buntot niya. Tapos dito yung mga galamay din.
Ah, parang ganyan din siya.
Parang nukos.
Dito yung buntot niya. Tapos dito yung mukha niya?
Oo, tapos ganyan.
Sa unahan.
Dito, dito.
Sa unahan, yung may galamay.
Galamay. Yan.
Nandun din ang pangkain noon.
Kaya nga sabi ko yung gano'n, oh, dito sa mukha, may galamay pa gano'n.
Oh.
Tapos dito yung gano'n, tapos mata.
Paano yun, tata? Eh, makakadiin po yun dun sa Dadaanan.
Saan?
Hindi yun kasi ganyan naman paglakad. Oh. Hindi makakadiin dyan.
Ah.
Ano ganyan po?
Oo, ganun ang squid.
Oh, di ba sabi na?
Ang pusit.
Masarap yun. May tinta.
Yung may tintang kulay white.
Ay, black.
<laughs> Kulay black.
Itim.
<laughs> Yung may tintang.
Yung sinasabi niyo parang hindi ako nakaintindi kasi hindi ko po yung nakita.
Uy, hindi mo nakita yung pusit?
Pusit!
Pusit, yan, nakita ko na yung pusit.
Ayun nga.
Malaki
Malaki nga lang, pusit.
Pusit nga yun eh.
ibang pusit yung malaki.
Pusit.
Malaking pusit.
In English lang eh, squid.
Malaki, malaki siya.
Malaki siya.
Pero mas masarap din yung mga maliliit kasi malasa siya, no?
Hanggang dito na yung katawan niya. Hanggang dito na yung katawan niya. Ganito na siya kalaki.
Pero masarap din yung malaki kasi
Malaki kasi. Galing pa yun sa Mindoro.
mga ganito yun.
Oo, ganyan.
Tagal na yun. Isang buwan na ata yun dyan sa freezer eh.
Pero mas masarap din pag-gayatin.
Masarap yun. Lalo na pag adobo, tatay, ano?
Kanina nakaisang gayat ako tapos natanggal ako.
Inihaw masarap.
Yeah, dati hindi nakain si Maylin noon, si Ninita.
Inihaw din masarap.
Pagkano, ang dami namin doon.
Ayaw noon.
Doon pa kami sa may kabila. Hindi yan mapapakain kasi daw may tinta.
Hanggang dito hindi pa kami nakain nun.
May kulay, yung, di ba may kulay yun?
Opo.
Yung pagka yung maitim.
May
Ayaw
Bago na
tinta.
nito.
rin kami.
Pero nitong nung nakano na, nakatikim sila,
Ako nakain nun.
Favorite na.
nako, pagka may ganun, gustong-gusto na nila.
<laughs>
Aray ko.
Bago lang niya ako nakain nun.
Kaya ikaw, Jepoy, pag ano, kung ano yung pagkain dyan sa Mainay, tikman mo. Hindi ko naman sinabing huwag mong kainin. O tikman mo, pag kumuha mo na ng kaunti lang, para kung malasahan mo at gusto mo, edi yun. Siyempre, inihayin din ng inay, tapos hindi ka titikim.
Masarap yung binuto. Lalo na ngayon, ito.
Alin?
Tortang puso.
Puso? Oh, tortang puso. Wow, magluto rin kami noon.
Gusto mo? Palaka.
Parang towel yung ano niya.
May alaga kami doon sa Mindoro eh.
Yung dito.
Kambing.
Nag-aalaga kami kambing. Pag umuwi tayo, katay tayo kambing doon.
Hala, kawawa yung kambing nila tatay doon sa ano, namatay, di ba po?
May namatay, tatlo.
Wala.
Hello.
Sayang, ninayang kami.
Kawawa.
Tatlo mga bata, ano pa? Baka ako sa ulan, sobrang nalamig.
Mga bata pa. Tatlong bata.
Dapat pinabahay nila.
Malalaki na rin yun. Kasi mga ano na yun eh. Ilan ang buwan yun? 3 months na ata yun eh.
Ang laki na.
2 months.
4 na ata. 4 na yun.
Oh, 3 months.
Kasi mas malaki. Oo.
Laki na, mga ganito na yun eh.
Malaki na yun.
Nakapink din si Maylin.
Aaminin ko na rin.
Aminin mo na, Delta!
Lalaki ako. Magalit si Tito.
Hello, ate ko. Ate ko! <laughs>
Sabi, ano sabi mo?
Lalaki.
Lalaki ako, magagalit si Daddy Paul.
Lala. Magalit si Tito.
Lalaki ako.
Ay, patay ka na yan.
Aray ko.
Aray mo.
Halata na, uy!
Aray ko.
Ilabas mo na! Ilabas mo na!
Oh, di ba?
Oh!
Jowa.
Darna.
<laughs> Wag ko lang ganun.
Ding, ang bato!
Darna!
Di, ang bato!
Jeff, ding ang bato! Subo mo na yung bato!
Oh.
Go, kunin mo.
Subo mo na yung bato.
Darna, ang bato!
Para maging si Obama ka na.
Ikaw ka na doon. John!
<laughs>
Oy, magpaalam na ako! Magalit si Daddy.
Bye-bye!
Sino magalit? Oh.
Bye!
Ah. Ah, sige.
Magalit si.
Oo, ayos ka.
Magalit si Daddy.
Alam ka na.
Magalit sa inay, wala ka pa.
Sorry ka!
Huwag ka magpapagabi.
Mag-sorry ka.
Sa?
Maaga pa naman eh.
Sorry po, Daddy po, lalaki talaga ako.
Daddy ko sa.
So ano lang siguro.
Lalaki ako.
Ano?
Pakita nga.
Baka ano lang.
Guni-guni lang.
Gani-gani. Baka may something lang.
Ay, saan sabi?
Wow, anong something yun?
May sumapi.
Correct! Oh!
Sino sumabi? Si Madam?
Sino?
Si Madam?
Uy, baka yung kaluluwa ni Mami, dyan na sa'yo.
Sinapian. Jepoy, nasa pian ni Madam.
Ano ni Madam?
<laughs> Ang pagkatao ni Madam, napalitan ni...
Jepoy.
Pumasok kay Jepoy. <laughs> Ang
Wala.
Kung lalaki ka nga, pakita mo nga
content, ang title.
Ay,
yan.
Ate ko!
Ang ano pala yan?
siguro Jeff, siguro nung simulan kang make-upan ni Madam, na ni Maylin.
Oh, doon na. Doon ka na. Doon ka na.
Uy, baka doon mo na-realize na maganda maging babae.
Oh!
Ah!
Yung nakita mo yung mga make-up ni Madam.
Ano ang content?
Gusto mo rin ng makeup?
Jeffrey, umami na. <laughs>
Hoy, kuya, aminin mo na ngayon. Sige na.
Lalaki ako! Lalaki, lalaki talaga ako!
Matagal pa tayo magkita ulit. Nag-usap na kami.
Lalaki talaga ako! Lalaki!
Paano? Patunayan mo.
Lalaki!
Patunayan mo.
Lalaki talaga ako.
Ay, ba't ganun?
Eh, meron, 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 meron.
Hindi yung boses! Hindi yung boses!
Ah.
Bakit ganun ang salita mo?
Lalaki ako.
Aray mo.
Sige nga, kumanta ka nga.
Ganda.
Kung lalaki talaga.
Anong gusto niyo kanta? Ikaw! Saan ka na nakaw?
Oh, hindi mo na mapipilit kung ano yung gusto ng sarili mo.
Oo, sa'yo naman daw si May ate na siya.
Oh, thank you, ate na ako. Hello, ate ko.
Ay, baka
Uy! Uy, Beshi na lang.
Uy, Beshi,
mapikon ka, Jepoy, ha.
Beshi.
hi!
Katuwaan lang yun.
Oo.
Oh, baka mapikon.
Beshi ko.
Oh.
Oh. Sige, kanta ka na.
Anong gusto niyo kanta?
Ganun ng kilay.
Yung ano, yung isda.
Bakit nakataas ang kilay, ano, Jeff?
Esda. Yung esda.
Isda. Isda, naglangoy lang isda.
Isda.
Asda?
Yung isda.
Asda.
May isang isda.
Mm.
<laughs>
Yung isda.
Oh.
Gamay na asda. Gamay nga asda. Nadula dula.
Kala ko lalaki.
Lalaki ba yun?
Lalaki!
Lalaki.
Ang lalaki daw na kanta.
Gawin.
Gamay nga eh.
Kailangan na chin up.
Kailangan pa talaga.
Kailangan na chin up, stomach in. Stomach in, chest out.
Ang iniingat-ingatan ko.
Ituloy mo! Ayusin mo yung pagkanta mo.
Tama na yun.
Ah.
Hindi ko nasabi.
Umiyak na.
Maria kasi.
Umiyak.
Umiyak?
Oh, siguraduhin mo, lalaki yung kanta mo.
Sige.
Hindi ko nasabi.
Si ano yan ah? Sino nakanta niyan?
Sino ba yung si Mr.
Ako si Mr.
Suave?
Suave.
Si ano ba yun eh?
Oh.
Ako si Mr. Jopay!
Jopay ka?
Jepoy. Kala ko Jepoy.
Dami mo Jepoy, tapos naging Jopay na uli. Naging Pipoy. Maging Pipoy ka na uli.
Ang iniingat-ingatan ko.
Lalaki nga.
Oh, ayun na, ayun na.
Ah!
Ayan na.
Lumabas na, lumabas na nga.
Ayusin ko yung pagkanta yung panglalaki.
Ah, sige, sige.
Oh.
Sige.
<clears throat>
Mm.
Malalim.
Oh.
Ang iniingat. <laughs> Wala, tumawa sila.
Huwag nang tumawa.
Ay,
Okay, wala nang tumawa.
Wala na, wala pa.
Alam mo nila, marunong ako kumanta. Yung una nung bata pa ako, may boses din ako pang babae.
Ako na, naiyak ako mga
Ha?
Ah, may boses ka rin. O, sige, babae.
Kaya pala,
O,
Pero hindi na kasi ano yung boses parang pang adult na
hala dumating na ngayon.
anong adult? O,
yung boses.
Ah, dalawa pala ito.
sige. Dalawang ano, dalawa kara.
Ah, anong tawag nito?
Ako magbibinata na eh.
Doble cara.
Do it.
O, doble kara to.
Do it mo.
Pwede yung pang ano, pwede pang bakla ng kanta.
Ah,
O, sige.
Oh, sige, go, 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 go.
sa'yo na, sa'yo na, sa'yo.
Anong gusto niyo?
Gusto niya talaga baklang kanta.
Dadalhin.
Pang baklang kanta.
Dadalhin kita sa aking ba.
Ah, hindi! Duet nga, dadalhin kita sa
Do it.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Oh, bazooka eh.
Anong
Bakla yun eh.
Dadalhin hanggang
Dadalhin hanggang
Hanggang
langit
ay
langit ay
ay manibago.
mani
panibago.
Panglalaki.
ang lahat
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Babae.
Dadalhin hanggang langit.
Dadalhin hanggang langit, hindi
Ay
Manibago.
manibago.
ang lahat ng ito.
Ang lahat ng ito pinangako mo.
Pinang
Babae, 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 babae.
Babae.
Parang hindi ko na kaya.
Dadalhin hanggang.
Dadalhin! Hindi ko na kaya.
Ganun pa rin eh.
Dadalhin kita.
Ayun na nga, lumabas na dito. Aminin na yan.
Yung normal na boses yung ganito.
Sige.
Oo, normal.
Yung normal lang.
Oh, normal.
Normal.
Okay, normal na boses.
Dadalhin yung panglalaki.
Sige.
Oh, go, go.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Lalaki ako!
Oo.
Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo.
Sangko langit na.
Yung next.
Nagluluha.
Dadalhin
Wala.
Saan mo yung
ang pangarap ko.
Wow.
Umiyak. Umiiyak.
Umiiyak, sumigaw ang puso kong ito.
Umiiyak.
Umiba na! Umiba na!
Magpakailanman dito sa aking puso.
Nagkarugtong dugtong.
Wala nang balik
Mashups.
Ay, remix pala to.
ng isa katulad mo.
Mashups.
Kahit na magpakailan pa man ang iniibig kong ito.
Nanghihinayang.
Ay! Oh, let's vote.
Eh.
Ano, Mylene, ano vote mo?
<laughs>
Yes or no?
Okay, officer. Ano yung officer? Lalaki na talaga.
Oh, yes or no? Vote. Let's vote.
All of the above? <laughs>
Ala.
Let's vote.
Hindi oh, hindi.
Anong comment mo, Mylene?
Hindi, hindi.
Anong comment mo?
Yung para sa akin lang, ano, half, half, half lang.
Ah. <laughs>
Ah, half bisexual.
Half.
<laughs> Hindi yun.
Mabuti na lang, hindi ka nagsabi ng transgender.
Yes or no?
At saka,
No.
No daw. Naya, anong vote mo?
mabuti pa kayo, hindi ka nagsabi ng queer.
Maybe no, maybe yes.
Yes or no? Maybe no. Isa lang.
Why?
Isa lang dapat.
Isa lang.
Yes or no?
Yes.
Oh, isa, oh, isa Nara, ano, yes or no?
Ikaw ra.
Yung sa boses niya.
Ano ba yung yes?
Maganda yung boses niya, pero papasok sa ano, sa semifinals.
Yes.
Kasi pumasok ako sa ano.
Yes, oh, ako na lang inaantay mo.
Lalaki ako.
<laughs> Lalaki. Okay naman yung boses mo, kaso parang na-over, na-over, over.
Over ng ano.
Pero bibigyan kita ng isa pang chance. Na ipagpatuloy mo ang iyong na sa labas na ba?
Anong chance?
Kaya, oh!
Kaya isa na for you.
<laughs>
Ah, sorry. No.
Eh!
Eh, ah,
Ala, dalawa.
Bakit?
Eh!
dapat kailangan makatatlo ka ng yes.
Sorry! Eh! Dapat nakatatlo ka na, nakatatlo.
Ba?
Oh.
Oh, Bisaya.
Parang nag-beat.
May gawa kang kanta?
Go, ano, kantahin mo yung Bisaya song.
May ano, may compose ako. Gawin ko
Hindi yung alam mong Bisaya song.
yung Bisaya song.
Sige, sige.
No. Yung pagkaka...
Anong kanta natin sa Bisaya?
Ari ko pong singsing.
Aray, King Kong, pati.
Kong kwera, are ke kong kwera, abo cheke, eh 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 eh, ambo chakika, cheke ka kong koka, ambo cheke, eh, ang puso ng dahan-dahan.
On, charing.
Ah, sige lang naman kayo eh.
Okay, bye Mang Marias. Bye.
Oh, bye-bye na daw. O sige, ingat ha.
See you next.